One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga ngayong araw ng Tuesday? Sana lahat kayo ay okay na okay at safe sa inyong mga bahay. <laughs> So yon, so kamusta naman? Kung ako naman ang tatanungin ninyo, syempre ito, masayang masaya kasi bukas Wednesday na. At sa Thursday, start na talaga yung aming sports day. Dalawang araw yung sports day namin. Kaya lang yung preparasyon. So, ayun, mula nung Monday, Tuesday hanggang bukas. Tapos bukas naman, syempre magdi-design na kami ng mga boot-boot. Tapos ayun na, simula na ang bakbakan. So, masaya dahil ngayon pala naririnig ko na talaga yung ingay doon sa eskwelahan na alam mo yung may mga kumakanta-kanta ng cheering, tapos nakikita mo yung mga bata, talagang kanya-kanyang eksena. Syempre, kami naman ay busy-busy sa pagdi-design. So, tumulong ako doon sa pagdi-design kahapon, doon naman sa cheering. So, bukas, siguro tutulong ako sa kanila ng bonggang-bongga. So, yun. So, syempre marami tayong chika ngayon. Pero bago ako chumika, gusto ko munang magpasalamat sa inyo ng bonggang-bongga sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. Syempre, dito sa channel na Mama Sam Vlog. So, maraming maraming salamat. And then, sa mga nanonood din, syempre sa Sam Brusas, sa Samsam T V, thank you so much sa inyong lahat. And then, of course, sa aking best friend na si Rona L B. And then, gusto ko rin batiin na happy birthday si Mama Jem, ang aking kaibigan na talaga namang napakaganda at magkamukha kami. And then, of course, syempre, si Christine Ann Perez. At saka syempre sa laging mga nakatutok dito araw-araw, maraming maraming salamat guys. And shout out sa inyong lahat. So, yon! Marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magiinit ang ulo ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Na talaga naman, oh, nakakaloka siya dahil napakaanghang ang pag-uusapan natin ngayon at nakakairita. So, kaya guys, simulan na natin ang ating chika. So, para sa unang chika, so ito nga, may naganap nga na riot dito sa ating mga kaib-, ano, kapatidan na akla. Nako, nakakaloka talaga naman, oh my gosh. Ano daw ang masasabi ko doon sa eksena?
To be honest guys, syempre, mali yun ng ano, nung unang sumugod doon sa Thai Lady Boy. Kasi yung mga Pilipina din na Thai Lady Pilipina, nakakaloka din naman sila. Alam naman nila na hindi nila teritoryo to. Una, ito ay Thailand. Kahit sabihin pa natin, ako matagal na sila dyan, sanay na sila dyan, pero hindi ninyo teritoryo to. Hindi atin to. <laughs> Nakakaloka kayo. So sana behave-behave din. At saka, wala namang masama kung magpapakumbaba na lang tayo ng kusa, di ba? Walang mawawala sa pagkatao natin. Hindi mababawasan ang ganda natin kung magpapakumbaba tayo lagi. Kasi parang ganito lang yan. Sinugod ka sa bahay mo. Pagkatapos, syempre, tahanan mo yun. Anong gagawin mo? Syempre, re-rest back ka ng bonggang-bongga. So, yun lang yun. Pinagtulungan ninyo yung dalawang lady boy. twenty kayong Pilipina. Tapos, may nakita pa sa video na dinuduro-duro ninyo. Eh, Diyos ko. Ewan ko na lang kung proud kayo sa mga pinaggagawa ninyo. Ako, para sa akin, syempre, nalulungkot ako dahil kinuyog siya ng one hundred na ladyboy. Pero, sila naman ang nagsimula. So, sana, kung walang, hindi sila nagsimula, walang ganon. Alam naman natin tong mga to na kapag naagrabyado mo yung mga yan, good luck talaga, Diyos ko. Sabi ko nga minsan, parang mas matindi pa sila sa Pinoy, sa totoo lang. Ay, ang mga yan, tahimik lang yan. Ano yan sila eh, behave lang naman. Pero pag nagalit yung mga yan, Diyos ko, yun, ganon, ganon sila. Kasi kahit sino, sa totoo lang, ay nako, oh my God. Pag nagagalit yan, di ko na lang pinapansin kasi ano talaga siya, mainit talaga yung ulo niya. <laughs> Ganon. So, yun. So, sana kalma-kalma lang paminsan-minsan. Tama sa Megan Young, mag-host sa Miss World ngayon twenty twenty-four. Anong chika mo dito? Eh, di bongga. Di ba? Parang alam naman natin na si Megan Young ay isa sa mga pinakamagaling talagang mag-host, lalo na dito sa uh, Miss World. At nakakatuwa kasi syempre, Miss World to. At ako ang tatanungin mo, talagang happy ako kasi syempre, nakikita nila yung galing ng Pinoy. So, sa paraan na ganito, na ipapakita natin na ang Pilipino ay world-class standard, di ba? So, yun. So, I'm happy for Megan Young and congratulations ngayon pa lang, di ba? And then, of course, tatlong reyna sa Puteri Indonesia mula sa iba't ibang klase ng pageant. Nandyan nga, nagsama-sama na sila. Ang Miss International twenty twenty-three from Venezuela, si Andrea Rubio. And then, of course, another Andrea naman para sa Supranational from, ano ba siya? Ah, nakalimutan ko ng bansa siya, Ecuador ba? So, yon. And then, of course, si Miss Charm ay nandiyan na din. So sa kanilang tatlo, si Miss Charm yung pinakamaliit, no? Pero syempre, stunning pa rin ang beauty. But sa kanilang tatlo talaga, sa totoo lang, ang pinaka-amaze ang beauty si Miss Supranational. Diba? So yon, congratulations sa Puteri Indonesia kasi syempre, nagagawa nila yung ganitong pageant. O, diba? So yon, masaya naman. So ako para sa akin, I'm so happy. Ah, dahil may mga ganitong okasyon na nagsasama-sama ang mga reyna. So, bless yan. Diba? So, yon. And then, of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam, dalawang Black Beauty na talagang malakas ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Sino sa tingin mo kay Miss Bulacan at kay Miss Iloilo ang magsha-shine sa Coronation Night? No, nakakaloka naman yung tanong. Ako para sa akin, pareha sila na maganda, pareha silang magaling, and then I'm proud dahil may mga Black Beauty na ganito. So ako para sa akin, syempre, si Alexie ang isa sa mga nakikita natin na talagang malakas. And then, alam naman natin ang com skills niya. But kung beauty naman ang pag-uusapan, I love also the beauty of Miss Bulacan kasi syempre yung charm na meron siya. Ang charming kasi ng beauty niya. And then of course, tignan natin kung ano ang eksenang gagawin nila sa Miss Universe. But ngayon pa lang nakikita ko na talaga naman ito, ipinapakita nila ang power ng Black Beauty dito sa Miss Universe Philippines. So I'm so excited for them. Actually, apat sila eh. Isama na natin si Quezon City at saka si Miss Florida, di ba? So yun. So congratulations ngayon pa lang kasi syempre di, pinapakita na nila yung power of beauty ng mga black, di ba? So dito sa Miss Universe Philippines. And congratulations kasi at least hindi mo naman sila masasabi na basta-basta lang kasi talaga namang may ibubuga at meron talaga silang ipagmamalaki. So tingnan na lang natin kung sino ang makakarating sa dulo ng competition, di ba? So good luck! And then of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam, Tracy, magiging katulad din kaya ni Gwen, ah, magiging katulad din kaya ang journey niya kay Gwendolyne Fourniol. Ayun. Ako para sa akin, to be honest ha, I'm so excited for Gwen. And then nakikita naman natin na lumalaban. So ako masaya ako kung pareha sila magiging journey dito sa Miss World. Kasi at least napapansin yung beauty nila. Nakita natin na malakas sila. Alam nyo, sa totoo lang, it's not only about the crown. Kung ano ang paano sila, paano nila ipiniresent yung bansa natin. So inilaban nila yun ng bonggang-bongga. Kung naka-top forty man sila, naka-top twelve man sila, ibig sabihin nun, ipinakita nila yung galing nila sa competition. Ako para sa akin, katulad ni Tracy, Ah, nakita naman natin nung nakaraang taon na talagang ginawa niya yung kanyang makakaya, yung last laban niya sa Miss World. And then nakaka-proud kasi yung iba sinasabi na kung hindi naman mapapansin niya sa Miss World. Ganon din si Gwendolyn, di ba? Pero nakita naman natin na talagang nag-perform siya ng bonggang-bongga, magandang presentation for the Philippines. Kaya kahit ano ang marating nila dito, be proud. And then, hindi ganun kadali yun, <laughs> guys, di ba? Yung kung ano man yung ma-achieve nila dito, hindi biro yan. Kasi tulad niya sa Miss World, one hundred seventeen yung naglalaban-laban. Oh my God! Parang maka-top forty ka, maka-top twelve ka, be happy na, di ba? So kung mauuwi natin yung corona, eh di syempre, congratulations sa atin. And then, kung mananalo tayo, eh, pride natin yon. So, ganun lang. Mahirap eh. Mahirap yung laban sa Miss World. Hindi siya ganun kadali talaga. At napaka pukpukan talaga ng labanan dito. Kasi ang hirap mag-shine dito sa Miss World. Hindi ko rin gusto yung labanan dito, <laughs> di ba? And then, of course, para sa sumunod na chika, Miss Baguio. Mainit na mainit ngayon na pinag-uusapan dahil sa kanyang communication skills. Tingin mo, Mama Sam, aabot kaya sa dulo ng competition ito si Miss Baguio para sa laban niya sa Miss Universe Philippines? Hmm. To be honest ako, para sa akin na kung akong tatanungin mo, syempre, nakita naman natin na talaga umuora talaga si Miss Baguio. At ayun, daanin niya sa aura. So, hindi ko naman masasabi na wala namang sinabi ang com skills niya. Hindi lang siguro kasimpalo ng ibang kandidata. So, syempre, ah, iba naman ang ipinapakita at ino-offer dito ni Miss Baguio. Ako, para sa akin, beauty, yes, nandoon at umuora at umeeksena ng bonggang-bongga. But, kailangan niya pa rin talagang mag-ingat sa mga ilang kandidata kasi yes, umora siya ng umora dito eh pagdating naman sa top ten, biglang mag-Q and A para makatungtong sa top five o baka madali siya ng bonggang-bongga. So, have to be careful. So, yon. Kasi, syempre, kaya nga sila naghahanda para sa ano, kumbaga, para kung titignan mo ang performance, okay naman. Kaya lang kasi, syempre, kailangan pa rin na maging handa ka pagdating sa com skills, di ba? At ako naman, masasabi ko naman ngayon naman, si Shanice nga, hindi naman ganun kapalo yung kanyang com skills. So, hindi natin alam ko, ayun ba ang pinapansin ngayon sa Miss Universe? So, hindi. Basta ang importante, lumalaban sila at may tsansa na makuha ang corona. So, try the best, di ba? Hindi naman yan pa tapos yung competition eh. Kumbaga, nagsisimula pa lang sila sa competition. Kaya, okay lang yan. Marami pang time para mas ma-improve, para mas mai-present niya ng maayos yung sarili niya, especially of communication skills. So, yan! So, daanin sa aura, <laughs> di ba? Nakakaloka. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo?
Kay Ahtisa Manalo kanina doon sa presentation sa para sa ganap nila sa Woman of the Month, di ba? Sa Woman of the Month, oo nga. So, ang masasabi ko, maganda si Ahtisa Manalo kanina. So, ibang styling ang nakita natin kanina. She's a very simple. Ganun din ang napansin ko kay Christi McGarry. Nandoon din na very sophisticated yung dating, ang tahimik lang. And then, ando doon si Victoria Velasquez Vincent. Ang ganda-ganda niya doon. And then, ah, sino pa ba? Ang napansin ko din, syempre si, ano, ah, si Pampanga. Maganda din si Cyril Payumo kanina. Talaga stunning din yung beauty niya. Ando din si Northern California na sobrang ganda din. Syempre nagmamaganda <laughs> din si, si Baguio na talagang ume-eksena ng bonggang-bongga. Tapos, sino pa? Si Miss Cebu na ang fresh-fresh ng beauty. So, ito yung mga beauty na nakita ko kanina na talagang na-amaze ako kasi parang ando doon talaga yung nararamdaman mo, di ba, yung laban nila. Si Victoria Velasquez Vincent, napaka-elegante din. So, nakakatuwa kasi syempre yung gathering na ganito ay talaga nakikita naman na natin kung sino naman talaga yung mga stunning at talagang ume-eksena. And then, tignan natin. Ahtisa Manalo, kanina natutuwa ako kasi sobrang simple niya. So, gusto ko yung styling. Ako kasi sa totoo lang, sa isang girls na lumalaban sa competition, napaka-importante para sa akin ng styling. Sa totoo. Kasi kapag walang styling yan, parang ang hirap kumabog sa beauty pageant. Imaginein mo, lagi ang nakikita sa'yo iisang styling. So talagang parang kung ikaw ang organization, anong may offer mo na something new sa akin? Kung wala kang maipapakitang ibang styling at laging ganon. Diba? Lalo na sa Miss Universe, kailangan kasi iba-iba talaga ang nakikita sa yung beauty dyan. Hindi po pwede yung iisa lang ang beauty. Kaya nga, di ba, si Michelle Dee, from day one hanggang sa coronation night, nakita natin nakailang styling siya. Hindi yan yung parang, ay, eto yung looks ko, okay na yan forever. No. Kaya nga si Samantha Bernardo natalo sa Miss Grand eh. Kasi si, si Samantha Bernardo from day one hanggang end, ayun pala yung nakikita na styling sa kanya. Marami nagsasabi doon na parang ano ba ate, magpalit ka naman na styling mo. But I understand kasi uh, siguro nahihirapan siya mag-ayos ng buhok niya, wala. Lalo na pag sa international pageant na ikaw lang talaga ang mag-aayos sa sarili mo at wala kang taga-ayos. So, nahihirapan. So, binapackage kasi sila as a business, di ba? So, sa business. So, dapat talaga may nakikita sa kanila na iba't ibang klase ng styling. So, isa yan sa mga dapat mong tignan kapag nanonood ka o sumusubaybay ka sa beauty pageant. Napaka-importante na may nakikita kang transformation sa isang kandidata at higit sa lahat, lagi siyang may wow factor. So, sabing ganun, communication skills dapat magaling. Yes, so totoo, dapat makuda si girl, marunong sumagot. Pero not to that necessary na sinasabi dito na kailangan yung para kang valedictorian kung ano, malaki kasi yung chance na manalo talaga ang isang makuda. Kasi syempre, kung makuda, makuda siya, mapapa-impress niya yung mga judges. So, yon. So, isa yon. Pero ako kasi mas more on tinitingnan ko ngayon yung styling ng girl. Kailangan kabog yung nakikita mo sa kanya everyday kasi kailangan may something new lagi na makikita sa kanya. Hindi yung iisa lang yung nakikita mong orahan. So, doon para sa akin medyo uh, mas prepared ko talaga yung mas maraming styling na pinapakita. So, sorry guys, wala naman ako sa sinasabing ano, pero ayun talaga, pag tumitingin ako ng pageant, gusto ko marami ako nakikita sa babae na styling. Gusto ko yung sa tuwing makikita ko siya, lagi ako, ay wow, ang ganda niya ngayon. Wow, ang diyosa niya ngayon. Wow, iba yung itsura niya ngayon. Wow, may something, di ba? Catriona Gray, iba-ibang styling talaga ang pinag-aralan niya sa sarili niya, either Pia Wurtzbach, di ba? So, yon, napaka-importante kasi yon kasi ayun yung magdadala sa'yo sa entablado para mapawaw ang mga hurado, <laughs> di ba? Kaya nga natalo si Michelle Dee noon time na yung coronation night noong twenty twenty-two dahil sa kanyang styling na hindi masyado kumabog. Pero yung nag, ano, nag-wet look na siya, wow, di ba? May wow factor na. So, yan, ganun talaga. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, sino-sino kaya ang mga magkakabugan dito sa mga kandidata ng Miss Universe na talaga na makakarating sa dulo ng laban? To be honest, ang mga nakikita ko, may mga ilang dark horse ako nakikita katulad ni Miss Australia. Si Miss Australia, grabe ha, shine like a diamond star din. So, hindi imposible na makarating to sa dulo ng competition. So, mag-ingat sila dyan kasi parang feeling ko may ino-offer na something nakakaiba sa kanya. And then, of course, si Miss Talisay. Si Miss Talisay kasi parang kumakabog din ang beauty na <laughs> meron siya. Styling perfect. And then, plus kung umeksena, di ba? So, yon. So, paano pag magaling pa sila sa com skills? And then, of course, sino pa ba? May nakita pa akong isa eh, na parang nagugustuhan ko din. Ayun nga, si Miss Pampanga. Si Miss Pampanga panalo din. At kahit itong si Miss Zambales, nako, ang bongga din ng beauty niya. Kanina sabi ko, aba, umaangat ang beauty ni Zambales ha. In fairness, love siya ng camera. And then, sino pa ba sa mga nakikita natin ng mga baguhan na talaga nag-shine? So, madami, madami naman. Kaya lang, ayun lang yung mga nakikita ko past for now. So, tingnan natin in the future kasi biglang may mambubulaga dyan. For sure, di ba? So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys, guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel.
At i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.